Tsuper, pumunta lang sa regional o satellite TESDA offices sa LTFRB o bumisita sa TESDA website para makapag-apply.
Hello mga langga! Welcome back to my YouTube channel. Please subscribe, like, and share.
May mga maiiwan talagang hari ng kalsada sa pag-usad ng modernisasyon.
Thank you mga langga. Tatapos ko lang kumain ng lunch.
Kung sakali, tangi na lang masasandalan ay ang pagbiyahe sa iba pang oportunidad. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Nanonood ako ng balita tuwing tanghali. Ayan mga langga. Ayan.
Hola mga kapatid, huling 2 linggo na lang ng Pira-Pirasong Paraiso. Oh my gosh, pa-intense ang pa-intense yung mga eksena no, na aabangan sa Paraiso Sisters.
Makulimlim ang panahon ngayon.
Ano? At syempre, sa Subo ng Impyerno, kasama natin ngayon sa studio ang mga bidang sina Alexa Ilacad at KD Estrada or ang KD Lex.
Araw, madilim sa labas.
Welcome to Balita Pilipinas.
Dalawang araw ng ganito, maulan.
Hi!
Hi everyone!
MJ.
Good afternoon!
Dahil sa
Oo, I love it, guys. Alam mo, actually, ang ginagawa ko pagkatapos manood ng episode ninyo, tinitingnan ko sa social media yung edits.
shear line daw. Sabi sa balita, may shear line.
At naloka ko yung sa pa-call mo with Miss Rosanna Roces.
Yeah. Ah, yeah.
How was it doing that scene and working with her?
Kamusta kayo mga langga? Mga OFW dyan.
Well, it's always so much fun working with Miss Rosanna Roces.
Nako, winter ngayon.
She's such a cool girl and sobrang na-starstruck ako when I saw her.
Sa ibang bansa, tulad ng ano, sa US, Canada, kahit Saudi.
When I saw her, I was like, oh my God, one of the most beautiful faces I've ever seen. Like, I just got lost in her eyes. Seriously, nung tinitignan ko po siya, sabi ko, grabe, crush ng bahay ko.
Malamig ngayon. Tsaka isa pa, malapit na ang Ramadan na
And I
Alam mo, she was flawless nung kapanahunan talaga niya, di ba?
naman. Nako, nakakamiss din.
But anyway, sobrang ano, no, ang galing din mag-scheme ng character mo, Alexa, di ba?
Kasi pag Ramadan, maraming pagkain, maraming niluluto. Kahit nakakapagod pero masaya.
Parang, how was it building your character, Angela?
It's very smart.
Enjoy dahil nakakasama mo ang buong pamilya ng amo mo.
It was a long journey and I'm very, very thankful sa directors and sa creative team kasi talagang we work hand in hand building Angela or si Beth.
Ako, namimiss ko yung mga alaga ko. Kahit
Oo.
So, ayun po, I'm very fortunate na I was guided by them.
bihira lang kami magkasama.
How about si Elon para sa'yo, KD?
Dahil iba-iba sila ng ano eh, tinitirahan.
Para sa akin si Elon, ano eh, he's, out of all the boys, he's the sweetest and the nicest.
May sa Jeddah, may sa
Parang ikaw in person.
<laughs>
The nicest.
Riyadh.
Yeah.
Sweetheart.
And building Elon, I think
Bihira lang umuwi ng ano, nakasama yung ang amo ko, Madam.
it's very similar to me as a person. Eh. But of course, I had to put my own spin on it. I had to put a more mature take on it because yun nga, he's a working man and he's already trying to build a family, he's already trying to build a home.
Namimiss ko si Madam talaga. Promise, namimiss ko talaga siya. Tsaka yung alaga kong bunso, Sir Said.
But ang dami nangyayari. There's so much drama between him and his mom, between him and his
Yeah.
Si Sir Ahmad.
brother, and then dati between him and formerly known as Angela.
Naku. Kung talagang malakas, maano pa ako, bata pa, kung batang-bata pa ako.
Si Beth, oo. Pero wait lang, ngayon na nag-wrap na itong ano, Pira-Pirasong Paraiso and of course marami pa tayong aabangan na eksena.
Gusto ko talaga bumalik doon.
Pwede niyo ba kami kwentuhan ng light moments on set?
Kaya lang marami na rin akong sakit, marami na rin akong naramdaman eh.
Meron ba kayong mga ritual ang KD Lex or ang ano, ang Abulug Sisters,
Kaya nga umuwi na rin ako dahil
<laughs>
di ba?
nagpurgod na rin ako kasi nga marami na rin ako naramdaman.
Every day on set is a sure fun day.
Yeah.
Okay.
Kahit gaano kabigat po yung eksena or gaano kahirap yung Pagdadaanan namin sa araw na yun, okay lang sa amin.
Pag-uwi ko nga rito eh, Check up ako ng ilang beses.
Kasi kampante kami na basta magkakasama, basta complete kami, happy lagi.
Laki din gastos ko. Dahil ang mamahal ng mga gamot.
Tawanan lagi.
Miming, lagi ba kayong ino-order, kinakain?
Kaya yung mga OFW dyan, nako, anuhan nyo talaga, alagaan nyo yung sarili nyo kasi
Wala naman po. Ay, meron. Meron, meron. Yung favorite food ko, yung pancit canton.
kahit marami kang pera, kung may sakit ka, uubusin talaga yung pera mo dahil sa mahal ng bulo ng mga gamot.
Lagi, ano yun, guilty pleasure namin yun. Tsaka lagi kami pinagluluto at pinaghahanda ng staff. Pag alam nilang, hala, mukhang nalolobat na yung girls. Kailangan na natin sila buhayin.
Pero grabe, paano ba naman kayo hindi lulubat?
Tsaka, ano talaga kayo, yung
Grabe yung mga eksena. Di ba, pinapanood natin yung mga, ano, di ba, snippets ng
Yeah.
madalas magpapa-check up.
PBB, todo na.
At napapanood ng mga tao, kung ano yung ume-ere, hindi nila alam na paulit-ulit namin ginagawa yun.
Lalo naman yung may mga may edad na. Alagaan po natin yung ating sarili dahil ang pera,
Na-intense kasi iba-ibang angulo.
Yes!
Grabe rin yung it takes a toll on you guys.
kahit maubos yan, basta good health lang tayo, makikita natin yan kapag tayo nagtrabaho.
Pero alam mo, sobrang sport nyo. Imagine nyo, Bida today, tomorrow, tuloy-tuloy yung promotion until the finale. And sinabi nga ni KD, parang tinodo mo pa kasi mature yung ano nyo, di ba?
Kaya kailangan talaga alagaan natin yung sarili natin, lagi check up sa doktor.
So ano ba, KD Mix, pagkatapos ba nito, mas mature na yung aasahan namin sa tambalan ninyo?
Ibig sabihin, monitor mo yung health mo. Hindi lang yung trabaho ka ng trabaho, may ramdaman, baliwala lang dahil nga sa trabaho.
Well, siguro in a way. Pero sa totoo lang po, gusto ko sana after nito, mag-comedy naman.
Yung buti nga lang yung mga amo ko,
Something light.
Yes.
alaga ako kahit
Or
Ano na, parang pagpag ba yun?
kung may naramdaman ako, eh, pinapadoktor ako.
Kasi di ba, after something heavy,
heavy.
Kaya lang siyempre, iba talaga yung
Maganda na makita naman yung other side, which is comedy naman sana.
parang lahat na nakita namin sa inyo,
pahinga ka na.
<laughs> Yes.
teatro na kayo.
Yung, ibig sabihin yung
Diba? And now this one, it's just what a fun ride.
for good ka na ba na magtrabaho ka sa hindi, masama yung pakiramdam mo, okay lang, di ba?
And I heard parang may group chat na pala kayo. Kamusta naman kayo with the girls? Kamusta yung naging friendship nyo na nabuo nyo rito? Does it now go beyond the show?
Eh, kahit ba naman sinasabi nilang magpahinga ka, mga alaga ko tsaka si madam, sinasabihan ko, pahinga ka pag masama yung pakiramdam mo.
Of course, it does. It's a sisterhood by now. So, sa totoo lang po, I've been friends with them individually for the longest time.
Pero hindi ko kaya magpahinga kasi ang sa isip ko, sinasahuran ka.
Pero ngayon, masasabi kong iba na yung nabuong bond, iba na yung sisterhood, to the point na lumalabas na siya on camera while we do our sequences, totoo na yung puso na binibigay namin because we truly love each other.
Sinasahuran ka nila, tapos eh, ganun lang kahit, ayun nga, depende din siguro yan sa tao kasi ako talaga kahit masama pakiramdam ko, tatrabaho pa rin ako, kaya lang yung alalay lang ba.
Walang favoritism, pero sino pinaka-close nyo? Bukod sa, hindi, alam ko kayong dalawa.
Kahit sinasabihan nila ako, magpahinga ka, huwag ka naman magtrabaho ngayon ha,
Yeah! Pero alam ko yung outside. Sa mga girls.
Outside,
ano, ganun.
Girls,
sino ba pinaka nakasama ko na lang?
Charlie.
Siguro si Charlie.
Nahiya ako.
Siya yung pinaka-eksena ko kasi palagi.
Kaya ano eh, kaya iba talaga yung papahinga ka na, wala
Lately na lang yung kami nila Loisa, pero si Charlie yung kasama ko ever since.
Yeah.
Ayan. How about you?
kang isiping trabaho.
Ako naman, si Kuya Joseph Marco.
At saka ano, anytime, tatrabaho ka sa hindi, okay lang.
Kasi he's my, like you the Charlies, yeah, magkapatid din kami sa serye.
Kaya, nako, mga kababayan, mga langga, nako, alagaan natin yung mga sarili natin, lalo-lalo na kung sa ibang bansa tayo.
And we really build that brotherhood. We really talk about things na outside of the set, like outside of our characters. Like we talk about basketball, we talk about watches, and we talk about life.
O paano yan, hanggang dito na lang.
Serye naman.
Wow. And of course, sa last 2 weeks, ano bang dapat namin ano, abangan?
Ingat kayo palagi, mga langga, sa kapwa
Last 2 weeks.
More, more, more.
OFW.
<laughs> That's what they always say, no?
God bless you all.
Pasabog. Pero totoo, madaming sasabog.
See you my next vlog. Thank you.
Madami talagang sasabog. More action, action.
Bye.